Tumuwid din.
Ito, gusto ko lang lagyan to ng ano, put this on record ba? Kasi ilang months pa lang kami dito, mukhang bibigay na tong poste. Inagapan ko na. So naglagay ng tama-tama, maglagay na ako ng pinto dito sa C R. Eh yun, kinakailangan ko nang laglag ito. Eh imagine ngayon lalaglag ko na to. Ah! Pakiano mo dito, Ate Arts. Yan. Paki-video mo tong isang to. Kasi it's worse than I was ano expecting.
Kahoy na yan.
Ah,
Wala pang tatlong buwan yan ah.
wala. Ay, ganun ka tindi ang infestation ng andito ng anay.
Diyos ko.
So, tama-tama naman, i- iayos natin tong C R. Kinakailangan natin baguhin to.
Hindi naman kaya bumagsak yung mga plato natin dyan.
Eh, tatanggal natin yan syempre.
Okay. Parang nauuga.
Nauuga na nga dahil sa inubusan ng anay. Imagine, ngayon ko lang nakita. Very timely pala yung paggawa ko ngayon. Kala ko matibay pa. Yung pala, inubos ng anay. So anyway, ganito katindi ang infestation ng ano, ang peste anay dito. Worse than I imagined. Tanggalin ko lang to. Look at that. Hmm. Have a closer look. May ilaw ba yan siya?
Yun oh, kita oh.
Kita. Yun. So, kinakailangan ko na talagang madaliin at magawa to dahil kung hindi.
Ano yan?
Ayan.
Patingin ako ng camera tiyan sa akin. Ayan. This is what I'm talking about. Ayun, oh. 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 Hanggang doon. Imagine. Tingnan kung gaano kalaki ang wakwak na inubos ng anay. O ngayon tatanggalin ko to. Paki-video mo, Terence, at uh, tingnan ko kung gaano ka lala itong ano. Alis na dyan. Ito, ikaw. Moment ko to eh.
Sali daw siya.
Like ang bida eh, no? O, gaano kalakas si Samson? Ag
God. Ay, lumalaga. Sus Mariosep.
yun. Hati na pala to. Ay, sos, Ginoo. Ang nasa loob, ano, puro ano na pala.
Wala.
Tingnan mo, doon sa loob, wala na palang laman to, oh.
Ano to?
Pasada mo dito, Ters, oh. Wala na pala yan, oh. Puro na pala ginawang ano yan.
Oh my God.
Sinusunog-sunog ko pa eh. Wala naman na palang laman. Lahat na pala anay. Oh, God. Oh my goodness. Buti na lang pala inagapan ko na ngayon. Actually, nakaano na to last week pa eh. Last week ko pa to ginagawa si R kasi.
Wala. Wala nang kahoy. Balat na lang.
Wala na nga oh, balat na lang oh, pala. Hindi na tuloy-tuloy dahil dun sa bagyo. Laging tagulan at uh, hindi ako makagamit ng my equipment. Eh, ngayon ko lang nagawa at meron na konting init. Nakapaglagari, nakapag drill. So, ayan no.
Wala nang laman, oh. Balat na lang.
My God. It's a lot worse than I expected. Buti pala nalagyan ko ng ano, ng tukod. Otherwise, wala.
Ito yung kahoy. Naging, naging ano, pang lupa na lang.
Hmm, ganyan pala yun. Kinakain pala yun na nagiging ano. Don't worry.
Parang naging lupa.
Hindi ko gamitin ko yun as fertilizer.
Wala naman. Hmm. Hmm. Wala na nga laman, oh.
Yan. Mga anay ng tahanan. Literal na anay ng tahanan. So anyway, tatanggalin ko na talaga to for good. Mabuti na lang at naagapan pa. Thank you Lord, thank you Lord. Ayan. Buti na lang at natukuran ko na. It wasn't too late.
Ang lalaki pa ng mga pako. Wala naman palang nakabaon na.
Yun mismo yun.
Wala na oh.
Ganyan kalakas si Samson.
Sus.
Samson!
Tingnan niya ako.
Wala nang laman, no?
Jesus.
Kaya pala nagiba kagad ni Samson yung ano eh. Isang hila lang ng poste. Yung pala, inanay na.
Tapos meron pang ano dun oh. Ano yan? Parang putik sa taas.
Eh, yun nga, mga... Oh, wait lang, at kinakailangan. Buti ko ako, safe ako dito eh. Yung iba dyan. Hindi ba, mukhang malalaglag. Huwag naman sana.
Hawakan ko para pukpukin mo dun.
Bali.
Hawakan ko.
Ayoko, anuhin ko na lang. Okay. So, yun.
Ano? Ano yan oh? Ano yan?
Ito ang kinakatakutan ko, baka ako pati yung, ano, yung, yung matting, yung bubong niya, yung rubber matting, <clears throat> binutas. Kasi marunong nang kumain ng plastic ng mga anay. Ah, fortunately hindi. Pero ayun po, meron pang mga anay, oh. Kita ba?
Oh my God. Hmm, hindi.
Hindi nakita. Anyway.
Ayun! Wala na.
Let me see.
Hmm. Ayun oh, yung dulo ng ano, ng poste. Eh, inubos na. Imagine, ito na lang yung kakapiraso na ano, na nakakabitan. Hmm. So anyway, ayun yung dulo. Yun. Inubos na. Pakikuha mo uh, only doon, uh, tears to my side na yung paraan. Yung actual angle kanina. Dito sa poste na.
Wala na.
Okay. So ito yung poste. Bilis na inubos ng anay. Buti na lang talaga naagapan ko. Ito na yung poste. My goodness! Alright. So, yun. Gusto ko lang may, uh, may ano yan. Put on record. Documented. Na ito ay ang bilis. Ang agang inubos ng anay. Marso, ma, uh, May lang kami nagpagawa. May lang. Pinagtiyagaan gawin to. Ngayon pa lang ubos na ng anay. Ay, ay, ay. So, yun na. Ito, mula dito, oh, tingnan mo yun. And, uh, speaking of anay, pakita ko sa iyo itong ano dito. Halika, ate, pakita ko sa iyo itong buong kalin natin yung gumagawa dito ng ano, namamahay na anay dito sa bahay natin. Ito, namahay na dito sa bahay, mga anay. Hmm. Kala nyo, hindi ko alam. Hmm.
Gumawa na naman ng bahay.
Hmm. Pinatuloy namin ng tag-ulan eh.
Ang dami oh.
Gumawa ng sarili ng bahay. Mga walang hiya eh, no?
Dami na oh.
Hmm.
Ala, takbo.
So, yan. And I love you so. Hmm. Okay. Ayan na lang muna.